Hello mga kabayan, bago po ako pumasok doon sa taniman ng oregano, ayan po. May tubig po pero okay lang. Meron din po tayong tanim na oregano. Eh ako po, hiyang ko po ito, oregano. Dati po kasi inuubo ako. Ang dami ko ng nabiling gamot. Libo na yung ginastos ko sa gamot. Sa mga carbocisteine at saka salbutamol na gamot. At kung ilang buwan po akong inuubo, makati lalamunan. Pero tiniis ko po ang lasa nito kasi sa una po eh parang hindi magugustuhan yung lasa eh. Malansa na ano eh. Pero kailangan eh. Mas okay siyang inumin kaysa sa alak. <laughs> Hinahaluan ko po ng 2 kalamansi ang kada 5 piraso. 5 piraso po ang akin na ginagamit. Hindi ko na po ginagawang 7, 5 lang para sa akin. 5 piraso. Tapos 2 kalamansi. Hindi ko na po niluluto yan. Dinidikdik ko lang. Kinukuha ko yung katas. At iniinom ko every bago matulog sa gabi. Kung minsan dati, dapat isa sa umaga. Bago mag-almusal pwede. Kasi herbal naman yan. Tapos, bago matulog sa gabi. Pero ginawa ko na pong diretso ang pag-inom. Diretso 7 gabi. Kada hapon po, kada bago matulog ako umiinom. Ayan. Mga alas 9 ng gabi, alas 10, ayan, bago po mahiga. 2 kalamansi, 5 piraso, dinidikdik ko, kinukuha ko yung katas. Sinasala ko po sa tela kasi meron siyang balahibo eh. Yung pong balahibo nito, pagka po naano sa lalamunan natin, baka po mas lalong makati. Kaya po pagkalinis, dinidikdik ko siya at sinasala sa malinis na tela. 2 kalamansi. Diretso inom, isang tagay.
What?
Aba, nagluluwag po ang aking dibdib. Eh, napakamamahal po ng gamot eh. Tapos check up pa. Eh, nahiyang namin to eh. Kahit po sa bata. Kaya po hindi ko yan pinapabayaan na maubusan. Pagka po mamamatay, nagtatanim ako ng panibago dahil napakadali po niyang itanim. At bukod po sa ayan eh, nakakapagtaboy pa ng insekto sa ating garden. O, tignan niyo po yung aking mga talbos ng kamote. Puro po yan, ano yung pong ating mga itinatanim.
Ayan, lagi pong may oregano, talbos ng kamote, halo-halo na. Kahit na po high tide, ayan po, oh, may tubig po. Oh. Tignan nyo po sa labas, may tubig. Oh. Kaya po naka-plant box po ito. Ayan, spring onions. Oh, sa mga may sabaw. Oh, kahit na mag 700 uli ang sibuyas, meron pa rin kaming magagamit. Pwede naman po yung panggisa eh. Ayan, mga spring onions. Oh. Ayan oh. At ito naman po yung aking self-watering na sitaw. Oh, parang na rin siyang hydroponics pero ang dami niyang lupa. Kaya self-watering lang ang tawag. Tingnan nyo nga po ang bunga. Kung gaano kahaba. Oh. Bibinhin ko po ito eh. Para sa papunta ng patag-araw, eh, meron akong binhi. Tingnan nyo nga po, oh. Halos 1 metro, oh. Namumunga siya. Kaya po pwede self-watering. Kapag ka po tayo pumapasok sa trabaho, oh, pag pumapasok po tayo sa trabaho at meron po tayong self-watering, kahit na 3 araw tayong wala, 4 na araw tayong wala, basta po ito ay may tubig. Ayan. Basta po yan ay may tubig, oh. Pag uwi po natin, buhay pa rin. Basta po ito, nagtutunaw po tayo ng fertilizer. Minsan sa isang linggo, nilalagyan po natin ng tamang fertilizer niya. Yan. Meron po tayong ginagamit na organic, tinunaw na dumi ng manok sa tubig, binabad ng 3 araw, tapos ididilig po riyan. Pampataba po yun ng lupa. Pagkatapos po, nagtutunaw ako ng synthetic o commercial na fertilizer. Dinidiligan ko po yan. 2 sardinas na takal kapag tunaw na. Pagka po ganyang namumunga na. Malakas na po kasi yan eh. Pero pagka po hindi pa namumunga, bago pa lang nagpapalago, nitrogen lang po ang ating fertilizer dyan. Isang beses po sa isang linggo na hindi dapat sosobra kasi mamamatay po. Basta ka yung pong tubig niya sa ilalim, eh meron po. Pag natuyo po yung tubig sa ilalim, lalagyan naman po ng fertilizer, isang takal.
Nice.
Pagkatuyo po noon, lalagyan uli ng tubig. Isang linggo na naman yon. Ganyan po ang pag ano sa self-watering. Ngayon po, tag-ulan, tag-high tide, hindi pa po tayo masyadong makakakilos na maayos. Pero naghahanda po tayo ng mga seeds na nakatanim at palakihin.
Nakahanda po yan. Ito po, mga nakabitin lang yung aking mga gagamitin, malalaki. Ayan po, nakahanda, nakaantabay lang po yan. Para pag panahon ng maganda na ang panahon, makalipas ang tag-ulan, mga nakareserve na po yan. No, kasi nga po, eh, high tide, oh. Hindi po tayo makapagtrabaho ng maayos. Buti po dito sa ating harapan ng bahay, eh, medyo mataas-taas. Kaya po dito yung ibang tanim na kailangan sa kusina. Lalabas lang po ng bahay, makakakuha na po ng sili. Sausawan na sili. Yan po ay siling tari, hindi po yan siling labuyo. Yan po yung siling tari, nabibili po sa palengke. Tignan nyo nga po, oh. Mahihilig sa sili, bawat sausawan may sili. Oh. Matanda na po yan, kaya medyo maliliit na bunga. Hindi ko na nilalagyan ng fertilizer. Bahala na ang ulan at pagkapapunta ng tag-araw, papalitan ko naman siya. Ayan, meron po tayong okra dito na nakatanim sa styrofoam. Ayan, container gardening lang po tayo. Gawa ng, tignan nyo po ang aming bakuran. Oh, puro tubig. Oh, puro tubig po yan. Puro po yan tambakin. Truck-truck na lupa ang dapat na itambak dyan. Kaya nasa paso ang ating mga halaman, mga tanim na gulay. Yan po, lahat po ng basura nilalagay po natin sa timba. Pinag-anuhan ng gulay, prutas, balat ng itlog. Pag nabulok po yan, madadagdag na po yan sa lupa. At meron pong karagdagang sustansya yan, lalo na po yung balat ng itlog eh. Matagal man mag-release ng calcium, eh at least, kaysa sa ilagay sa basurahan, nandiyan siya. Eh, kailangan ng mga basura natin, hindi natin lahat itinatapon sa basurahan. Lalo na yung mga basura na nabubulok. Napakaganda pong ipaglalagay diyan sa lupa. Ayan oh. Eh, panggamit-gamit lang. Hindi naman po yung pang-commercial. Panggamit-gamit lang sa bahay at pagka sobra, nakakabenta ng pambili ng patis, pambili ng asin, pambili ng ibang gamit. Nakakabenta din po pag sumosobra. Ang dami na pong napitas diyan eh.
Oh. Ayan po, tubig. Kaya po tayo merong plant box. Ayan. Ayan, puro po tubig yan. Naka-plant box po ang ating mga gulay. Kamay lang hawak natin sa cellphone kaya malikot, kaya pasensya na po kayo. Ayan, lahat po ng mga anuhan ng gulay, prutas, lahat po nandiyan po. Nagsisilbi na pong mulch. Kumakatas pa po yan pagka nabulok. Nagsisilbing organic fertilizer. Ayan. Punta po tayo rito. Oh, pag nahulog ang aking cellphone, adios patria adorada. Ayan o. Naka-container na okra. Namumunga naman po talaga, lalo na po maganda ang lupa. Ang sekreto naman po sa pagtatanim sa container, yung pong matabang lupa. Wala na pong iba. Matabang lupa, naaarawan, tubig, ayan. At saka kinakausap sila na sana'y mamunga sila ng maayos. Pwede nang pitasin yan. Hop, makati ang tubig. Kaya dito muna tayo. Mas maganda pong mag-video pagka yung tag-araw na eh. Pero ngayon po tag-ulan pa. Palagi pong putik dito sa bakuran. Eh, marami pa pong araw. Marami pang panahon. Okay po, marami pong salamat. God bless po sa ating lahat. Ito po si Ka Ferdz.